Guys. Hello. Ako sa may mga niyugan dito sa may tabing dagat. Ayan po, ang lakas ng ano, ang lakas ng alon. Ayan, ang alon, lakas. Ang ilog po namin, ayan. Ang ilog, Lord. Ayan na po. Ang dami pong na, ayan. Ang mga ano, ayan po ang sukan ng bagyo. Ayan po. Napakalakas ng alon. Wala pong biyahe papunta rito Marinduque. Nasa Dalahican, Lucena po, Quezon ang, ang lahat ng barko na papunta rito sa Marinduque. Ayan po. Malapit lang po kasi kami dito. Nilalakad ko lang po. Kasi gusto ko pong makita dahil yung pong ilog, yung sapa namin, yung ilog ay lumaki na ang at bumaba na. Ayan. Mga bangka na kanilang pinangingisda ay itinabi na po ng mataas. Ayan po, oh, hanggang doon na yung ano, oh, ang ilog. Ayan, ang ilog. Bukana ng ilog. Wow. Lord, oh, ayan po, oh, dati nandito po yung ano ng ilog. Yung bukana ng ilog. Alam mo, may nagliligo pa rin. Natatakot. Oh, mag-ingat kayo. Ayan, ayan. Ang namin, ayun. Ala, lakas po talaga. Guys, sa mga ibang lugar po, be safe po. Kaya hindi po kami lumalabas ng bahay. Lumabas lang po ako, may binili ako. Tapos nakita ko nga po yung ilog. Ayan po ang ilog namin. Kaya babalik na po ako. And God bless po sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo saan man kayo naroon sa Visayas, Mindanao at sa Luzon, lalo na sa Manila. Alam kong mahirap at maano ang tubig. Kaya mag-ingat po kayo. Thank you so much and more, more viewers to come. Pagkaloob niyo po sa akin ang suporta para po ako'y patuloy na makapag gawa ng content. Thank you so much. I love you all. God bless.